What's up mga idol? Magandang umaga sa lahat. Welcome back sa ating YouTube channel at saka mga idol. Mga ulit, kasama natin si Idol Litik.
Idol.
Yan at saka si Idol Jalan.
Dol.
Kasama natin ulit mga idol.
Dol para makaulam.
Mga ulit kami kasi walang ulam sa bahay mga idol. Ginamos. <laughs> Ginamos ang ulam mga idol. So mga idol, bago ang lahat, tawagin natin ng ating Panginoon para sumanta sa ating adventure. At ganoon siya mga idol, siya nang walang sawang pag-support at pagsubay sa video. Ingat pa sa vlog mga idol.
Just.
So, mga idol.
Ingat mga idol.
So, mga idol, para sa kami.
Let's go.
Mga idol. Salamat si Idol Jalan.
Bitek 434.
Grabe kalma ngayon mga idol.
Kalma mga idol kasi kakatapos lang ng bagyo.
Katapos ng bagyo. Bagyong ligtik na pag-ibig.
Ano tek? Ano tayo tek?
Tatlo siya yan, tatlo siya.
Grabe kalma ngayon mga idol.
Idol.
No!
Pogi.
Si Coco Martin! <laughs> Coco Martin daw. Dito lang tayo mga idol.
Go.
Ready na. Ready na mga idol.
Hindi na.
Okay, dag-on na naman. Dampog naman mga idol. Idol, yan ang papay mga idol. Idol ah. Is. Yan ang idol.
Ya. Ayan mga idol.
Tungkad sa, matungkad, ano, kalang kambudag. Tulo. Tulo, kambud. Tungkad na. Idol, tungkad na. Kambud eh.
Mana? Oh.
Ay, dah, huli.
Lah. Mga idol.
<laughs> Ay, sablay na yan. <laughs> Yan, yan, ganyan. <laughs> Ay, ay.
Lapo pa.
Lapo pati eh. Kala ko, huli na mga idol. Grabe ka mga idol. Ay, dalawang sablay naman mga idol. Kaya dyan at kaya ligtik. Yun!
Uy.
Dah, malaki yun? Malaki yun, idol?
Tapos laki.
Dah, bantay dyan, idol.
Langa. Yung mga idol.
Huli!
Ulit, tek. Tek, tek.
<laughs> Huli!
Ganito, tek pa.
Sayawan mo.
Ganito, tek.
<laughs> Ganyan daw.
Ano ba yan sa'yo, tek? Buton, tek.
1-0.
1-0 agad, tek.
Zero mga idol.
Ayun.
Ano yan?
Ano mga idol?
Uy!
Ah, jackpot.
Mga idol ah, jackpot.
Ah.
Natanggal pa idol. Tanggal?
Tanggal, tek.
Ari ulit.
Ano ito mga idol?
Tigas mga idol.
Tanggal mo ka idol tik.
Tigas. Tigas.
Ito din kayo mo.
Kita pa. Kita ka.
Ah. Ay, dalawa. Isang piraso na mga idol.
Nasa agad. Maria.
Ito lang niya. 1-0.
1-0.
Lala, idol, lala. Lala. Bawi yan sa idol tik. Hindi magpapatalo. Ay, ay, ay. Oh, <laughs> huli na naman.
La!
Ay, ay.
Luso pa ka.
<laughs> At least mahuli.
Balaan ni mo do.
At least may uli na sa idol danan.
Wala pabot ka.
1-0.
Dira.
La, uli. Ah, uli na.
Labaw pa.
Wala pang uli sa idol tik mga idol. Lalim mo. Lalim mo idol oh. Isang piraso na. Okay. Na, may pangulam na idol. Yun! <laughs> Sayawan mo idol. Tralala, tralala. Tong, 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 tongol. <laughs>
Huli agad.
Pa.
All one. Oh, <laughs> okay.
All one.
Uy, lapo pa naman yan mga idol oh.
Lapo, lapo, mga idol.
Okay. Dalawang piraso. Dalawang piraso na.
Aray ko. Bala. La! Yang. Nga.
Luba nila pa ito. Luba.
Ako pa mo.
Nilda ni makuha ron. <laughs> Si Nilda Ruben. Tara!
Lah.
Tala! Tanaw mo kasuwa! Huwag kayong kaigo! Matanaw ka na yun!
Mga idol.
Ah!
Hindi. Laki.
Mga idol. Mga idol. Wait,
Malapan.
Idol.
Ah. Uy, lapo mga idol, lapo.
Lapo mga idol, lapo!
Mga idol. Lapo mga idol.
Lapo mga idol, lapo!
Lapo. Ah, lapo.
Ah, lapo mga idol. Woo! Woo, lapo mga idol.
Sabat na sige. Bota tayo.
Lapo mga idol, lapo.
Idol.
Tatlong piraso mga idol.
Idol.
Ah. Tatlong piraso na.
Mga idol.
Eh, dagat na ko.
Mga idol, wala. Wala mga idol, wala.
La!
Ah! Huli mga idol. Huli. Lalapo.
La! Lapo mga idol.
Lapo, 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 lapo.
Woo!
Lapo mga idol.
Grabe.
Idol! La! Sayang. Idol. Sayang mga idol. Hindi natamaan. Pinit na yung utos na yun.
Ng praso na. Ito. Oh, ay. Apat na piraso mga idol. Yan, mapabinta na.
Lah! Go, go! Sit!
Ilan mo daw? May pamain pa ba?
Go! Napa, napa.
Idol, sayang mga idol. Ilang sabi na mga idol, dami na yan. Apo na mga idol. Mga alas 4 na nga, alas 5.
Alas 5 na?
Mga alas 4.
Ngipon ay boy, het. Karena pun ngipon ba?
Kaya apat pa na ako natin mga idol. Oh. Sana makahuli tayo ng mga londos mga idol. Londos na malaki. Ayun mga idol, may nag-uwi na bangka mga idol. Di ka sa lahat mga idol. Mga idol.
Idol. La, sablay. Laki yun ah.
Naglakas ng mga alon mga idol.
Iya, malaki yan. Ay, malaki yan, idol Janan. <laughs> Ah, laban.
Grabe.
Huwag mo ang parsahan mga idol. No. <laughs> Oh, laban idol Janan. Malaki yan. Agi! Agi! Agi kalaki! Susi mga idol!
Okay.
Susi!
Thank you!
<laughs> Thank you for watching. <laughs> Ah, laki na.
Grabe laki.
Laki mga idol. Laki. Grabe kalaki mga idol. Oh, si Idol Janan, hindi pa nakahuli ng malaki.
Okay.
<laughs> Ah, tanggal ah. Ah.
Bigot eh.
Ah, yan mga idol. Oh, susi. Woo! Laki mga idol. Ah. Laki oh. Kita mo daw, idol. Ah. Laki mga idol. Ah, kaya. Bantay dyan, idol dyan. Kaya, kain niya ng malaki.
Hala, wala na naman.
<laughs> Sa daligtay, takali ng malaki. Bigat, idol.
Sobrang bigat.
May magkain kaya yan, idol, sa ano? Hilay mo daw. Hilay mo daw, parang wala naman yung pamain.
Oh, di na.
Dito may pamain pa dito mga idol.
Okay na.
Okay, isang piraso lang din. <laughs> Tignan mo.
Wala yan.
Kinain yan. <laughs> Dito may pamain pa mga idol. Oh. Kinain yan mga idol. Tuon mga to.
Ah. 5 piraso na. Ah, may tatlong lapo mga idol at saka ulpot at saka susi mga idol. Ah, sakto yan. Ibenta yan mga idol.
Bintayan, pambiling bigas. Idol Janan, Gisla.
<laughs> Diyan.
Katag.
Grabe, may huli ng susi si Idol Tik mga idol. Ano yan, idol?
Idol.
Dah!
Ah, grabe mga idol, lalaki.
Dah! Uy, dandan lang.
Ah, grabe mga idol. Mga idol, oh.
Iya, Idol Tik! <laughs>
Ay, nalugi ko.
Ay, ay.
Idol. Oh. Laban talaga. Idol, oh.
Dandan lang, idol. Paturusin mo lang.
Grabe. Lumalaban. Ah, bigat mga idol. Ah.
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 Paturusin mo lang, idol, pag di kaya, idol. Pag malaban.
Ah. Tik. Muntik na.
Di, ano yan? Uy, luba!
Luba, luba, luba.
Luba mga idol, luba!
Idol.
Woo! Luba mga idol! Tulong ko mga idol, Tik! Woo! Woo! <laughs> Woo! Sama mga idol! Idol!
Ano ba mga idol?
<laughs> Woo! Tan, na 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 na.
Yeah, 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 yeah.
Woo!
Yan.
Luba mga idol, luba. Luba. Ah! <laughs> Jackpot!
Jackpot. No.
<laughs>
No barakin boy. Sa'yo, susi boy.
Jackpot mga idol.
Jackpot.
Jackpot.
Boy.
Ka idol Tik, baka may magkain ka idol Tik. Huli din sa idol.
Hala!
Lah, malaki yun.
Laki mga idol, parang lubar eh.
Ah.
Sayang.
Langga mga idol. Uy! Luba at susi mga idol. Woo! Ah. Ah.
Yang ito eh. Doon ka eh.
Ya, ya, ya.
Yeah. Rico.
Dalawang piraso mga idol, luba at susi mga idol, jackpot.
Ay, idol.
Tayo, baka may kain pa, baka may kasama pa yan.
Lo! Ayaw mga idol. Gawaan na doon.
Yan.
Ano kumain mga idol?
Mga idol.
Antay-antay lang mga idol, baka nawala ang gangga.
Mga idol ah.
Ay, baka may malaki yan. Baka may malaki pa yan.
Wala gyud.
Yun mga idol ah.
Wala kain mga idol.
Idol ah.
Ano oras na
Alas 5 na.
Ha?
Alas 5:20.
Siya
Na, alas 5:20 na.
Sige ba ito?
Ah, 21 na. Alas 5:21 na.
Wala mga idol.
Wala nagkain?
Wala.
Ah, uwi ang mga laot mga idol.
Na tayo.
Lah! Mga idol, maliit yung kaan mga idol ah. Mga idol.
Tara! Ka! Go! Maya eh.
Maliit na kain mga idol.
Gagmay kayo nangaon.
Ungo man ka na.
Ha?
Mga gaot man ka na.
Masiwsiw.
Mga grande, agawat yun no.
Wala, may din mga idol. Oh. Dami na. May luba na. May susi pa.
Aray ko po.
At saka may tatlong lapo. Saka may ulpot mga idol. Oh. Kay, kadalang ulpot at sudan.
Tara.
Ang ulpot ang sudan.
Dito pa sa lupot.
Nabuon, aray ko.
Dalang kayo mga idol.
Wala na.
Mga idol.
Mga maliliit na nakain.
Maliit na lang. Lah.
Kay, mukhang magdakong kaon. <laughs>
Idol.
Laki.
Liit na. Maliit lang yung mga idol. Bigyan ko lang ng isang idol para may pang-ulam ba.
Ay, gagmayan ninyo da.
Masakpan, kulit mga idol. Lah! Grabe, makulit ang isda na to.
Tama na ta.
Kayo.
Dol.
Tara.
Uwi na.
Gabay.
Tara, sakto. Hapon na din mga idol. Uy. May 5.
25.
30 lang mga idol. <laughs> Oh, pogi talaga na <laughs> electric mga idol. Oh. Natawa ako sa mukha ng mga idol. Oh. Pogi talaga ng electric. Mga idol. Update lang mga idol. Pagdating sa baba mga idol. Idol, malangawin mga idol. Oh.
Grabe.
Ako na.